Opo sir, mula nung gaya ng sinabi ko, mula nung umupo si Presidente Duterte. Hanggang sa ngayon nakapangisda kami. Ngayon lang po nangyari muli nung May 14 ngayon pong taon lang na nangyari ulit po na nang haras po sila. Po kayong sumama so sa kami maging isla? Dahil sinasabi ko lang po ang lobby namin kami maging isla. Hirap na hirap po kami. Hindi po sa tatang ayuda. Malayang pangingisda lang po ang kailangan namin. Marami pong salamat. Kapag ineksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, hindi nyo kami kilala. Paano po? Ito po, diretso po. diretso po. Sinasabi ko, sasalubing ko po. po. diretso po ako. Ang iling lang namin po, maparalan namin mga anak namin. Masaya na kami. Hindi namin kung dito sa maraming pera. Sana po, ang iling namin kayo na mangingisda. Tulungan nyo kami. Hindi naman po kami tamad na mangingisda eh. Masipag po kami. Ang ayuda, parang banid lang yan. Or lang sa amin yan. Kinabukasan, wala na. Limang 2,000. dalawang dibo. Totoo sit may kailangan yan. Kung malaya may mangista. Sa sarili namin bayan. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kami kilala. Dahil maliit na po kami. Sino tutulong sa amin? Ramdam naman nun siguro ang kairapan namin. Dahil pagdating sa mga buyer, maraming huli, kunti ang binta dahil sa utang maraming kita, mahal naman yung babayarin. Bigas ko tubig. titubig. Paano na, pinanganak po kaming mahirap. Sana naman kahit ginawa